Hello guys, meron tayong titikman na prutas. Ang laki ng atis, oh. Kasi laki ng mukha ko. Tikman natin kung matamis ba siya. Tikman natin. Sobrang hinog na. Ayan. Ito na siya. Nakalahati pa lang to. Ang laki kasi. Tikman natin kung matamis. Mm. Masarap niya. Creamy siya. Tamis. Mm. Sarap. Kasi nilagay ko sa ref. Mag-unboxing tayo din ng order natin. Okay. Mga order natin. Mga sticker. First Christmas. It's wonderful time of the year. Ito pang cut to. Ang ganda to. Sobrang liit lang nito. Para siyang ano, ballpen. Pero maganda siyang pang-cut. Ayan o. So, sobrang liit ng ano niya. Pointed. Pang-cut siya. Ang ganda. Pag mahilig ka sa mga arts and craft, gamit na gamit mo to. Ito. Ang ganda. So happy for this. Ano ba siya? Hmm. Ito. Pero sa baking naman to. Kung nagbe-bake ka, ito yung pan-lettering. Of course, my favorite. Hello Kitty. I have a Hello Kitty molder. Nagawa ko ng cookies. Papakita ko sa inyo pag nakagawa na ako ng cookies. Gawa ng Hello Kitty. Yun lang. Bye.